No. Bueno man. Uy. Eh. Laki. Oy. Oy. Oy, ano to? Ay, sarap. Pulang oh. Tambak. Tambak ko yan. Oh, sabi.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ayan, buena mano. Buena, buena.
Wow!
Buena mano. Wow. Buena mano. Buena mano. Kulay pula.
Aba mo na ba?
Uy. Guys, paglipat lang po. Oh.
Wow, tilapia yan?
Tilapia.
Ano yung my favorite? Yung yan na, di ba? Ano yan pang-ulam nila?
Paglipat lang, oh.
Or pang ano?
Eh, pambabad na. <laughs>
Sabi ko na lang.
Uy, uy, lakas pa ng hangin eh.
Sa may gitna. Ba't yung sa may gitna pa? Parang ano, parang may gumagano na.
Lakas ng hangin. Para sigurado. Sigurado na. Uy, nandito ako eh. Huwag naman dito. Nasabi tayo eh. Balik, balik. <laughs> Pating. Laki. <laughs> Laki ng pating oh. Guys oh. Ang laki. <laughs> Ang laki oh. Sumusulpot na sila ngayon oh. Guys oh. Ang laki oh. Ano ba yan? Laki. Kala ko kung ano na eh. Tilapia. <laughs>
Another one.
Makakawala no. Okay, yun.
Ay, ano po. Pwede na po to, pero pakakawalan pa rin ho to. Guys, wala po. <laughs> Matumal. Baka doon po tayo pumunta sa Malakasan. Kahit wala po tayong pain, gagawin na lang po natin, magbibideo na lang po tayo doon. O kaya kung meron pong maaawa ho, <laughs> bigyan na lang po tayo ng pain. Punta po ako doon, lilipat po ako. Sige. Piso po, piso. Oy, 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 oy. Oy. Piso po, piso. Yan, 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 yan. <laughs> Oy, paglipat uli. Paglipat uli, piso. Ay. Ito po, piso po. Kagad, paglipat kagad. Ganon din po kanina, paglipat, piso kagad. Ang hirap po mag-video, walang mapwestuhan. Mainit oh. Oh, another picture po, tabingi. <laughs> Tumabingi yung camera. Uy. Wala na tayong pain, uy. Wala na tayong pain. Dito po tayo sa pispano ng Mahiwagang Imburnal. Dito po tayo pumesto ngayon. Nakakainip po kasi dun sa Acacia. Kaya ho dito tayo nagpunta sa marami ho. Ayan o, katulad po niyan. Kita niyo po. Yan o. Oh, yan po. Ganda ng size oh. Wow! Po, ganda ng size. Dito lang po yan sa Mahiwagang Imburnal oh. Sa pispano ng Mahiwagang Imburnal. Ito po. Ganda po niya ng mga guys. Nakakainip po kasi dun sa Acacia. Kaya ho, dito muna ako nagpunta kahit wala akong pain. Ayan po, oh. Yes. Pwede na ito. Malaki na po ito. Ang luto po dito, toasted tilapia.
Yan.
Another one.
Yan po. Huli ka dyan, oh. Hoy, hoy, dito ka. Huwag kang tatalon. Doon ka na muna, ha? Diyan ka muna, yan. Diyan ka muna. Guys, tanghali na po. Hapon na po pala. Hapon na ho. Magandang hapon na ho. Guys, marami po dito. Kaya alam po talaga, ang pain po talaga ang problema nyo. Pero guys, ang dami ho dito. Grabe ho isda dito. Grabe na. Abutin pa ho kami dito ng isang taon. Ano, Mang Ed? Abutin <laughs> pa ho tayo ng isang taon. Si Tatay Chess ho, hindi naalis ho dito. Dito na nakabilad yung daing niya, yung bawat, ano, itong, ano nito, yung, anong tawag po nito? Lahat po yan may daing na nakalagay. Ayun na. Ayun daw po, kung pwede lang daw po magtayo ng bahay, dito na lang po si Mang Jess. Oo, wala. Total. Oo. Tayo na kayo ng bahay, sabihin nyo. Ayaw nyo akong bigyan ng ano eh, ng grasya eh. Nag-a-apply naman ako, ayaw nyo akong bigyan ng grasya eh. Dito na lang ako. Piso po, piso. Ayan. Uy. Ayan po, vision. Sabi ko, hindi ako pupunta dito dahil wala akong pain, pero hindi ko po natiis. Nakakainip po kasi dun talaga sa Russia. Kaya po, ito, kahit wala po tayong pain, nakapagsapalaran ho tayo. Yung isang buo, apat na hati. Yung ginawa ko po para makapag-enjoy lang ho tayo pamimili. Sisyo na naman po, uy. Ayan, kaya lang, makakawala po. Lalaki pa, mahuhuli pa natin to. Ayan po. Ayan. Palaki muna, iwan ko muna kayo, pakawalan ko muna kayo. Kasi kagat kayo ng kagat.
Guys, talagang iba pong klase lugar nito. Itong ano nito, parang fish pan ho talaga ngayon sa dami ho. Marami na pong angler dito po na nanggaling po dito. Ngayon po yata na hindi na po sila nabalik ko dito dahil ng mga busy na ho sila. Lalo na ho ngayon sa panahon natin ngayon. Ayan po, uy, uy, pigeon po, yan, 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 pigeon, yan, yan. Yan po, pigeon. Oh, yan, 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 oh, oh, oh. Ganda po, oh. Para lumilipad sa ano, yan, tingnan nyo po, oh. Wow, galing. Dalawa pong sima ang tumama pa. Talaga pong gutom sila, gutom na gutom. Dalawang sima. Yan. Ay, lunok, lunok, lunok. Ayun, tanggal. Ayun, tanggal. Tanggal po. Oo. Gaganda po niya, no, mga talaga, oh. Po talaga, mawawala ho ang inip nyo. Hindi kayo aantukin. At dito po talagang mapapwersa ho kayo talaga magseryoso dahil ang dami ho talagang kumagat. Si Kachoy ho, doon ho sa kabila, ho, doon sa dulo, sa Kachoy, doon sa ibabaw naman si Kachoy. Doon siya. Hindi ho kami makalusong doon. Si Kachoy lang ho nakakalusong doon. Kaya ito, dito na lang po kami. Ayan po, sige. Ayan. Yan, yan, yan. Sige, sige. Wala na, wala na, wala kagat, nawala. Nawala po. Yan, yan. Yun, yan. Oo, oo, ay. Oh, laki. Laki. Oh, laki. Wow, laki. Wow! Ay, ay. Pang-thumbnail yan. Laki, oh. Tingnan nyo. Paano kaya antukin? Paano kaya hindi pupunta ho dito? Talagang, oh, tingnan nyo naman ang mga nahuhuli po. Saan, ganda.
Kasi po, umalis po ako doon sa Acacia eh. Mga pula naman na huli doon, nakaisa lang po ako doon at saka yung mga maliliit. Eh, nainip po ako, naantok po ako doon. Kaya dito ako nagpunta. Maigi na lang oh, nadaanan po ako ng vlogger na si Mang Eduardo de Guzman. Nadaanan po ako doon, punta daw sila dito. Eh di may nakasama po. Ayan po. Ayan, ayan. Yeah. Yeah. Lapit na kami ng nguso sa nguso. <laughs> Mangid, nguso sa nguso, Mangid. Nguso sa nguso na po. <laughs> Para mawala ako antok. Eto. Ano po? Oh. Sige. Ayan, sige. Ay, dito lang po tayo sa ilalim mo. Ilalim pala ito, sa ilalim. Guadalupe ito, tunay no na. Oh, ayan. Ay, naku. Ilag. Baka tumusok ko sa atin yung sima. Yun na naman po. Yeah. Uy.
Another one.
Uy, ayan, ayan. Another pigeon na naman.
Wow.
Another. Uy, pigeon, uy. Uy, gandang size. Gandang size nito. Sandali po, may dumadaan po. Sandali.
Dito, wala, wala, wala. Ang pangit ng pesto ko ah.
Wala, wala daw, sabi ni tate, wala daw dito.
Wala.
Lilipat si tate.
Sabi ko na yung 1 kilo.
Lilipat si tate.
Ya,
Pigeon po. Ayan. Uy. Ay. Pakawalan. Pakawalan din po pag maliit.
Ay. Ayan po. Simpleng ano, mga tingin. Okay. Yan po sila sa may ano, may parte na Mahiwagang Imbornal. So, yeah. Fiction. Uy, laki. Ay, ang laki. Oy. Oy, ano to? Ano to? Ano to? Uy, nakakawala ng antok. Nakakawala po ng antok. At nakakawala po ng stress.
Nahuli na dito, guys.
Yun. <laughs> Galing oh. Naglalaro pa talaga. Pero double boundary na, double. Doble-doble na po pagkaka-boundary yun ni Manjes. Hindi na po daing ang gagawin niya. Ano na po, kilawin tilapia. Ano, mga sweet and sour na tilapia. Ayan ang gagawin na ni Manjes ngayon. Meron po sumingit, ayun po. Siya po nagbigay ng pain. Kaya medyo tumagal po tayo. Kasi sa kanya po nanggaling yung pain. Yan po, bigas naman. Yan. Oo.
Pwede, pwede. Pwede. Pampalag. Mamaya, pa mamaya. Kaya pampalag.
Sa kanya po natin ibibigay yung huli dahil siya po nagbigay ng pain. Yung pahapon na. Fish on, fish on. Uy, uy, laki.
Ayan.
Ah, <laughs> uy, laki. Ah, yeah.
Another one.
Uy, uy. Yeah. <laughs> Uy. Uy, bibigay po kita dito. Diyan po ano, oh,
Yan, malaki yan. Ito pa.
<laughs> Sa kanya mo talaga. Fish on po. Ah. Oh. Sinabit pa ako kanina. Muntik pa akong maubusan na. Maigi na lang. Kapag po. Yun, fish on. Oh. Fish na naman. Oh, yan, yan. Gaganda ng size, oh. Gaganda ng size.
Kahit na.
Gaganda ng size, oh.
Nasama ng basura, oh. Ng lulutang. <laughs> Nakatago sa ano ah.
Gaganda ng size. Ngayon po, oh. Grabe isda ho ngayon. Talagang nagkabaliktad ho ngayon. Ang bulate ho ang naubos, hindi ho yung isda. Bakit na nangyari yun? Paano nangyari yun, ano? Ang isda, ang dami. Ang bulate naman, ang nawala. Ang madaling naubos.
Ayun po ngayon ang problema namin.
Yung isda, di pa naubos. Yung bulati, naubos na.
Ang bulate, ubos na. Talagang wala na, ha? Talagang, di ba, sa kinukuha na natin, wala na.
Wala na, talagang tuyo na.
Eh, ito po, may kausap po kasi ako si Jum Vlog. Talaga pong wala nang pain makuhanan.
Ano, tuyo na. Ukay-ukay na eh. Uy, nakawala.
Okay, malaki to, malaki.
Malaki, pula-pula.
Uy, pulahan.
Pula-pula.
Uy. Pulang-pula. <laughs> Pulang-pula.
Oh, pula-pula.
Pulang-pula. Kalakas ang hangin, nililipad pa. Wow. Pulang-pula. Pulang-pula. Uy. <laughs> Galing po. Ay, sarap.
Pula-pula.
Pulang-pula po. Uy.
Pinupot yung Tagalog.
Pulang-pula. <laughs>
Tingin pa pula-pula eh.
Pula-pula.
Pinupot yung Tagalog.
Ayan na naman. Apo, apo, apo. Ayan na naman. Ayan na naman.
Another one.
Ayan na naman. Ayan na naman. Pichon na naman. Pichon. Aray ko.
Oh, mananghalian na kayo. Malipasan kayo ng gutom.
Ah, guys, hanggang sa muli po. Uwi na po tayo.
Kanina ka pa eh.
Wala na po tayong pamain. Ah, kaya naman po kung hingi po. At ito po, pakita ko lang po yung huli namin. Oh. Yan po ang huli. Ayan po. Tignan nyo po. Asan pa? Manjes. Ayan po. Ayan po. Ayan po, kinukuha pa ni Manjes yung nandun, yun. Ayan po yung mga huli po namin yan. Ayan. Ayan pa. Oh, tignan nyo. Oh.
Tambak!
Tambak yan. Oh. Ayan po, grabe.
Dami na huli.
Grabe po yan, oh.
Kanina pa yan eh.
Ha?
Kanina pa yan sila.
Hindi, mga huli namin yan. Ayan, oh. Lalaki.
Saan huli dito rin yan.
Diyos me. Makakakilabot naman to. Dami.
Parang nilambatan.
Oh, parang ano to eh. Parang nilambat eh. Pero bingwit lang po yan, oh. Ayan po, oh. Oh, Manjes, babay na po. Ah, babay na daw po. Ah, Jim Vlog.
Uwi na ako. Bye-bye sa inyo, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Tayo po'y magpapahinga na. Bye-bye po, bye-bye po, bye-bye. Bye-bye po.